Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, Senator Jinggoy Estrada at Joel Villanueva handang buksan ang bank accounts para pabulaanan ang alegasyon sa korupsyon sa flood control projects.
Barangay chairman sa Kidapawan patay sa aksidente.
Pinakabagong warship ng Navy dumating na sa bansa.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Bukas sina Senator Jinggoy Estrada at Senator Joel Villanueva na lumagda ng waivers para buksan ang kanilang bank accounts sa gitna ng investigasyon sa maanomalyang flood control projects. Ito ay matapos parehong idinawit ni ex-DPWH Bulacan Assistant Engineer Bryce Hernandez ang dalawang senador sa pagdinig ng Kamara na tumanggap umano sila ng 30% na kickbacks mula sa mga proyekto ng gobyerno. Sa plenary session kahapon, tinawag ni Estrada na habitual liar si Hernandez kasabay ng mariing pagtanggi nito sa alegasyon. Pinasinungalingan naman ni Villanueva ang paratang ni Hernandez na tinawag nitong scripted. Naglabas din ito ng sama ng loob sa tila hindi pagprotekta sa kanya ng Senado. Kahapon nang ibinalik sa Senate Detention Facility si Hernandez, bagay na inalmahan ng ilang miyembro ng minorya.
Patay sa aksidente ang isang punong barangay sa Kidapawan City, Cotabato noong Linggo, September 14. Ayon sa ulat, nagmamaneho ng kanyang motorsiklo si Barangay Paco Chairman Edgarlito Elardo nang makabangga nito ang isa pang motorsiklo. Nagtamo ng matinding tama sa ulo at katawan si Elardo at tuluyang binawian ng buhay habang ginagamot sa ospital. Boluntaryo namang sumuko ang driver ng isa pang motorsiklo na si Antonio Failago na nooy kabilang sa nasa 30 miyembro ng motorcycle club na bumiyahe mula GenSan patungong Bukidnon at binagtas ang Kidapawan. Nagpaabot naman ng pakikiramay ang LGU ng Kidapawan sa mga naulila ng kapitan.
Dumating na sa bansa ang bagong missile frigate ng Philippine Navy. Sa isang arrival ceremony na idinaos sa Naval Operating Base sa Subic, Zambales kahapon, pinangunahan ni AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. ang pag-welcome sa bagong Navy warship na BRP Diego Silang FFG-07. Sa kanyang talumpati, binigyang diin ni Brawner ang kahalagahan ng karagdagang asset sa pagmamodernisa ng Philippine Fleet na anyay simbolo sa dedikasyon ng AFP na pagtibayin ang maritime defense posture nito. Ang BRP Diego Silang ang ikalawang Miguel Malvar class guided missile frigate na binuo ng HD Hyundai Heavy Industries ng South Korea para sa Philippine Navy bilang bahagi ng 28 billion pesos contract sa pagitan ng kumpanya at ng Department of National Defense.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.